Hi ate. Pagbilang po ng ano, saan dito yung ano, pampusa lahat to? Ito to. 1 kilo lang. So yun guys, nakabili tayo ng ano, ng pagkain ng pusa. Ito yung papakain natin sa makikita nating pusa dito sa daan. Yung mga pakalat-kalat na pusa sa daan. Alam niyo kasi, yung mga pusa na makikita nyo dito sa kalsada, ito yung mga pusang inabandona, mga tinatapon. So kung sa mga hindi nakakaalam guys, yung marami akong ano, may mga pusa ako dun sa bahay. May mga inalagaan din akong pusa. Mga Persian cat. Limang pirasong Persian cat. At meron din akong pusa doon na ano, na malaki na, kulay dilaw. O ano siya, yung ordinaryong pusa lang, pero may edad na, medyo matagal na. Kasi kung hindi ako nagkakamali, siguro mga 2017 pa yun siya. So ano na, 2024 na. So magsi 7 years na yata. Mga ganon. So ayun, ayan mga kasi so kaya mahilig tayo, ano, mahilig tayo sa pusa. Kaya tatry natin mag-content, magka-save tayo ng pusa. So ngayon eh kaya dito sa vlog natin ngayon eh magpapakain tayo dito ng ano, ng pusa, yung ligaw, mga gala, no? Kaya nga kung mapapansin nyo, yung ating channel ay Pusang Gala. <laughs> So ayun guys, alam nyo na, Pusang Gala. So kaya mahilig tayo sa pusa. Kaya ito ngayon, magta-try tayong mag-save o magpakain tayo ng pusa na makikita natin dito sa kalsada. Alam nyo guys, yung mga pusa, kung mapansin nyo, ayan, may mga nasasagasaang pusa. Ano na lang, kasi yun nga, tinatapon kasi sila ng ano, tinatapon kasi sila ng mga may-ari ng pusa na rin. Kasi gawa ng siguro, sobra-sobra na yung pusa sa kanilang bahay. Yung iba naman, nakakalatan. Alam, yung dumi ng pusa eh talagang medyo ano, medyo hindi kanais-nais yung amoy niyan. Kaya yung mga nag-aalaga ng pusa, alam niyo yan, hindi maganda yung amoy ng pusa. Kaya ang ano lang dito, kailangan lang talaga nila, eh lagyan talaga sila ng cat sand, no? Para doon sila dudumi. Kung mga baby pa naman yung mga pusa nyo, eh dapat sanayin nyo sila na dumumi doon sa ano, doon sa buhangin, no? Ay ang akin naman, eh kinulong ko sila ngayon dun sa ano, ginawan ko sila ng kulungan para hindi sa pakalat-kalat. Ngayon kapag lumaki na sila, medyo mga baby pa kasi, kapag lumaki-laki na sila, siguro ang gagawin ko na ito, eh ililipat ko sila sa lagayan, no? Ililipat ko sila sa lagayan. Or kung ano, di pwede rin, pakawalan ko na lang din sila para hindi naman sila as in nakakulong. Sa ngayon lang kasi mga baby pa, hindi pa sila marunong, no? Hindi pa sila marunong mag dumi. Kung saan, ngayon kasi kung saan sila dumudumi eh. Ayun, nakita tayo mga pusa, pakainin natin to. Tingnan natin ano. Pakainin natin yung pusa. So, miming. Yun oh. <laughs> Ay, natin pagkain. Dahil. Yan. Ba isa, hindi pa lumapit yung isa. Ay, lumapit pa isa. Tingnan natin. Dami. 5. Tingnan natin konti. Miming. Dami. 5. <laughs> Tanda na. May mga galis na. So ayun nga guys, no? Yung mga ganito, daming pusa na ganyan. Nakikita sa kalsada, no? Pag may nakita kayong mga ganito, mga pusa, pakainin nyo. Kasi kawawa naman to. Kasi yung mga nasasagasaan sa gilid ng kalsada. Hanap pa tayo ng iba. So ayun, dami. Ayun. So bukas, pag nadaanan ko ulit yan, bigyan ko ulit ng pagkain yan. Try pa tayo maghanap ng iba. <laughs> Humabol yung isang pusa. Humabol yung isa. Ito pa, ito pa, ito. Ayan, try natin. Try natin ito. Pakainin itong isa. Try natin pakainin itong isa. Lalapit to. Miming!
Lumapit. Aray ko. <laughs> Lumapit yung pusa. Ayaw. <laughs> Ayaw. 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 Ayun. Ayun na. Ayan na. Maganda yung binili ko kasi ano yan eh. Salmon. Salmon yung binili ko, star yan. Yan yung pinapakain ko talaga doon sa pusa ko na ano, doon sa mga maliliit kong pusa. Yan, sa ano yan, star. So, salmon. Kaya malasa ko baga sa ano, na-attract yung ano ng ano, yung mga pusa. Medyo nahihiya pa siya. Ayan na, ayan na. Kain na siya. <laughs> Kain. Ayaw. <laughs> Ayaw. Ayun, nahiya pa yan mamaya. Sige, kain ni Meming. Ayan, bukas dadaanan ko uli yan. Dadaanan ko uli yung dun sa ano, yung pusa na yon. Para masanay sila na ano. Tatambay, kita nyo kanina guys, no? Apat sila na ano, tapos mamaya may humabol lima. <laughs> Nakakatuwa. So, ayun guys, ayun, maghahanap pa tayo ng ano, hanap pa tayo dito ng, kung may makikita pa tayo ditong pusa.